Ano nga ba ang ayaw ng mga babae na ginagawa ng partner nilang lalaki na walang kaalam-alam partner nilang lalaki na ayaw pala ng partner nilang babae? Number one. Yun bang kasama mo na nga yung girlfriend mo, pero pag may dumaang sexing babae, halos lumuwa yung mata mo kakatitig sa boobs niya at saka sa puwet niya. Aba naman tol, meron din ako niyan. Flat lang. Number two. Yun bang lahat na lang ng tropa naming lalaki, pinagsilosan nyo na? Man, nauna naman yan sa buhay namin bago ikaw eh. Though, meron nga naman mga instances na ang mga babae ay nagsiselos din sa best friend na babae ng boyfriend nila. Pero not to the extent na nag-hi lang naman yung tropa naming lalaki, kulang na lang magsuntukan kayo sa harapan namin. Huwag ganun, tol. Number three. Liking other girls' picture on Facebook. Para sa inyo, maliit na bagay lang yun. Pero sa amin, hindi. <laughs> Kasi feeling namin may iba pa kayong gustong babae bukod sa amin. Kaya huwag na kasing mag-like ng ibang picture ng babae. Hmm? Four. Ayaw namin binabawalan kami lumabas kasama ang mga girlfriends namin. Do not be suffocating. Nakakasakal yun. And it's not like manlalalaki kami. Kaya huwag niyo kaming bawalang lumabas kasama ang mga barkada namin. Hmm? Number five. Yun bang naramdaman nyo na nga na may problema? Tapos tatanungin nyo kami kung okay lang kami. At syempre, bilang nabansagan kaming maaarte, magre-reply kami ng, I'm fine. Tapos kayo naman, sasabihin nyo, ah, okay. Huwag nyo kaming iiwan pag ganun. May problema, ibig sabihin. Manhid. Number six. Saying another girl is pretty. Pag may pinakita kami sa inyong picture ng babae, at tinanong namin kung, babe, maganda ba siya? Babe, sexy ba to? Freaking say no. Na ah ah. Tinitesting lang namin kayo. Kung may mas maganda pa pang ibang babae sa mata ninyo, bukod sa amin. Kaya kahit kasing sexy pa ni Marian Rivera, kasing ganda ni Ann Curtis, just say no. Just say no. Seven. Do not acronym your feelings. Ili, babe. Imi, honey. Don't imi me. Don't ili me. Kung talagang mahal nyo kami, say I love you. Say I miss you. Malay ba namin kung yung ili nyo, I'm leaving you na pala. Or yung imi nyo, I messed up na pala.
Ilang letra lang yun. I-type nyo ng buo. Number eight. Do not compliment your ex. Aanhin namin yun. <gasps> Parang kinukumpara nyo kami pag ganun eh. Kung pupuriin nyo lang din pala sila. Sa harap naming girlfriend nyo. Better not talk about them. Naintindihan nyo?
And those were some of the things girls hate about their guy partners.
<laughs> Sagwa. <laughs> Till my next vid. Ciao!